Ito ay kasalukuyang ginaganap dito sa Kidapawan City, isang bahagi ng Cotabato na kung saan ay napamangha lamang ako sa paglapit ng isa nating dating mag-aaral or kasalukuyan nag-aaral ngunit nag-aabang ng kanyang darating na written examination sa Kagawaran ng Pangkalusugan. Ang kanyang pangalan ay si Michelle Atos. Isa siyang therapist ng Serenity Thai Spa dito rin sa bayan ng Kidapawan. Ang kamangha-mangha sa kanyang ginawa ay nagpapaalaala sa akin sa kahalagahan ng tinatawag nating gratitude. Ano ang ibig sabihin ng gratitude? Ayon sa dictionary, ang ibig sabihin ng gratitude ay, ayon sa English, quality of being thankful and the readiness to show appreciation and to return kindness. So anong ibig sabihin nun? Una sa lahat, binanggit po dito na yung quality. Ano yung quality? Ito yung katangian ng isang taong mapasalamatin. Isang taong punong-puno ng pasasalamat sa kanyang puso sa gitna ng lahat ng kanyang mga maaring pinagdadaanan. Ano po? At ang pangalawa naman, yung elemento ng tinatawag nating readiness or kahandaan. Kahandaan saan? Kahandaan upang ipakita yung kanyang appreciation o yung kanyang pasasalamat sa mga bagay-bagay na kanyang tinanggap o kanyang tinatamasa. At ang pangatlo, at ang sa tingin ko ang siyang kukumpleto ng kahalagahan ng gratitude, ika nga, ay ang pagbabalik ng kabutihan. Ito ay to return kindness, ika nga. Sapagkat lahat ng ito ay walang saysay kung hindi maibalik doon sa iba, kung hindi ito ay ma-replicate, ika nga sa Ingles, doon sa mga tao na nangangailangan din ng ganitong uri ng appreciation na sinasabi. So, ako ay lubusang nagpapasalamat sa mga katulad ni Michelle na kung saan ay ayon sa kanyang pagnanais na mapagpapasalamat ay gumawa ng hakbang, gumawa ng paraan, lumapit po siya at kusa pong nagbigay ng kanyang pahayag, ng kanyang testimony kung saan po ay nagkaroon po ng maganda o positibong impact sa kanya yung ginawa nating pagtuturo pahinggil o patungkol doon sa tinatawag nating kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang attitude. Lalo't higit dito sa ginagawa nilang paghahanda para sa darating na pagsusulit.
Ako po si Michelle Simili Atos from Serenity Thai Spa of Kidapawan City. Ako mag-thank you sa imo personally, sir, kay tung during sa among mock exam, wala ko nakasay og thank you sa imuha. Ang isa gyud ka weakness nako is dali kay ko pahilakot. Isa lang gani ka mali pag makoreksyon na nako ana, muhilak dayon ko. Pero kato, sir, dako kay kong natun-an sa imuha didto nako na na-prove Nga grabe pod ako. Basta sir, grabe gid ako natun-an sa imo about sa attitude. Paano nako ni siya i-handle. Ug gusto ko mag-thank you kaayo sa imo personally mo na nag-adto jud ko karon nga day. Thank you, thank you, thank you, thank you gid kaayo, sir. Gihulat gid nako ni time nga magawas at.
Diyan po nagtatapos ang ating maiksing segment na ito na ating ginawa dito sa lungsod ng Kidapawan, Cotabato. Katulad ng binanggit natin kanina, ang ating mahalagang talakayin ay patungkol sa tinatawag nating gratitude, no? Isa siyang napakahalagang katangian ng isang mahusay at mabuting therapist or massage therapist. Ano po? Ulitin po natin, ang ayon po, ang definition po ng gratitude ay it is the quality of being thankful, the readiness to show appreciation, and to return kindness. Ang ibig sabihin muli, ito ay yung kahalagahan ng pagkakaroon ng pagiging mapasalamating puso at ang kahandaan na magpakita nito sa mga taong kinakailangan ipahayag. At of course, ang napakamahalagang bahagi din yung pagbabalik ng uri ng kabutihan na tinanggap doon sa mga ibang tao na nangangailangan din ng ganitong uri ng pagpapahalaga. Maraming salamat muli sa inyong panunood, sa inyong pakikinig dito sa ating.